Guys, for today's video, magluluto tayo ng giniling na pork. So, simulan na natin guys. Unahin muna natin ilagay ang carrots. Then, ang ating patatas. Pagsamahin na natin ito. Kapag nakikita natin yung ating patatas, ay medyo golden brown, i-set aside muna natin ito. Yan. Heto guys, okay na to. Pwede na natin itong i-set aside. Ngayon, mag-isa na tayo ng bawang at sibuyas. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung ating giniling na pork. So guys, itong aking giniling ay half kilo. Ayan. Igisa lang natin ito mabuti. Tapos, saka tayo mag-add ng iba pang ingredients.
So guys, heto na. After natin maigisa mabuti, maglagay tayo ng isang dahon ng laurel. Maglagay tayo ng isang kutsarang soy sauce. Tapos, maglagay tayo ng paminta. Maglalagay tayo ng tomato sauce, tomato paste. Mix lang ulit natin ito guys, ganyan. Ilalagay na natin yung ating carrots at ang patatas. Then, maglalagay tayo ng isang buong Knorr chicken cubes at kalahating basong tubig at ang ating red bell pepper. Yan, takpan lang natin ito guys ng mga 15 minutes. Saka natin lagyan ng konting sugar. After 15 minutes sa medium heat. Dagdagan natin ng konting tubig pa, mga 1/4 lang ng basong tubig. Ayan guys. Pwede na natin itong takpan. Maghintay tayo ng 15 minutes. So guys, heto 15 minutes is over. Maglalagay naman tayo ng cheese, Eden cheese. At maglalagay tayo ng kalahating spoon ng sugar. Ayan, mix lang natin ito guys.
Yan, 2 minutes more pa guys. Yan. Mix lang natin to guys. And 2 minutes more. At ito ay ready for serving. So, heto na. 2 minutes is over. Tapos na yung ating giniling na pork. At sana nagustuhan ninyo kung papaano ko iluto ang giniling na pork. So guys, again, thank you for watching. Bye!